Peso! Ay, kuya, nire-record kita, ha? Anong oras na? Kuya! Anong oras na nire-record kita? Kanina pa ako dito, ang tagal-tagal mo!
Bayad ko daw.
Nire-record kita, kuya! Kanina ka pa, ha? Eh, kanina ka pa! Kanina ka pa! Ano to? May plano ka patagalin? Ilang oras na, oh! Diyos ko, Susmaryosep, kuya! May mga plano ka din, ha? Huwag mong isakay lahat, ha? May mga plano din ako! Sir! Tiras na to! Plano ninyo para saan? Sa pera? Ang kakapal ng mukha ninyo kung para sa pera! Ang kakapal ng mga mukha ninyo!
Baka ito ron lang.
Para sa pera? Na meron isang tao na naaagrabyado para sa pera?
Sorry po. Si ma'am po. Si ma'am. Pira po daw sa 50? Duwa na, ano, ano. Duwa daw.
Ang tagal mo, kuya. Ano, isang oras tayo biyahe? Isang oras ang biyahe natin, ha? Isang oras? May security ako. Lahat ng mga ginagawa ninyo, planado ninyo or hindi, naka-record lahat.
Buray, aram na to.
Ay, si kuya. Di ba kita?
Di ba kaya kakatukaw, bigabantay mo.
Bayad na po.
Kay ate po yan na ano. Kay ate po. Kay ate po na sumisigaw.
Ang galang to, ha? Isang oras tayo magbiyahe.
Dali na naman, oy. Ang sukli ni ate.
Lahat ng tao nagkamali sa akin, magbabayad, kuya. Anong ganyan-ganyan? Sino ang nasisiraan ng ulo? Lahat ng tao, anong plate number nito? Irereklamo ko tong driver na to. Oh, see? Mag-focus ka, kuya! Mamamatay tayo pag hindi ka nag-focus! Buwisit na kuya na to. Mamamatay tayo lahat pag hindi ka nag-focus! Yung driver na iyo. Hoy, buhay ang inaano mo dito! Mag-focus ka!
Ay, para na, eh.
Ano sira ulo? Ikaw ang sira ulo?
Malakaw na lang kami.
Driver na niyo. Maayos ka, driver! Makita mo ng tao, nandito kami lahat, buhay, tapos kung ano pa mga plano mo, bwisit! Pumokus ka, kuya, di ka magparaisip kung ano-ano, ha? VIP ang yaon digdi sa laog na ini. VIP, tandaan mo yan. VIP ang yaon digdi. Gabos kamo na naggibo nin kasalan sako, magbabayad kamo. Kaya ika, pumokus ka. VIP ang nasa loob digdi. Anong kapal? Ha?